Look at this, guys. We are putting some carrots on the It's gonna be so hard.
Oh, wag mong masyadong ipataas, ibaba mo. Alam niyo po kung anong ginagawa ni Jetjet kasi gusto niya talaga pong mag-alaga ng mga isda, ng mga clownfish. Ano pa bang gusto mong alagain? Goldfish, di ba?
Opo.
So, ayan, siya lang po yan. Siya lang. Una, nilinis namin tong aquarium. Hiningi niya kay lolo niya. Binigay naman ni lolo niya.
Natin, madami.
Tapos, yung mga napapanood niya po sa YouTube, ayan, bumili siya ng bato.
Mga isa na tubig.
So, kulang pa yan kasi o-order din kami sa Shopee ng mga talagang nilalagay dyan bago kami bumili ng isda. So, ayan pa lang po yung nagagawa namin. Masayang masaya na siya. Are you happy? Oh, yan, ganyan gusto niya eh. So, ayan po, abangan niyo po dahil ganyan ang gusto niyang mangyari. Eh ako po, syempre, isi-search ko din kung ano talagang paano mag ano ng aquarium. O pinabayaan ko lang muna siya. Bumili siya ng mga ganyan. Yan yung binili niya sa Novo. Kasi yan yung ginawa niya. So abangan ninyo po yung kung anong mangyayari sa aquarium ni Jetjet. Mga DIY lang po yan. Pero ang gagawin ko po kasi talaga, o-orderin ko siya ng mga accessories, yung mga nilalagay talaga sa aquarium bago kami bumili ng isda. Kasi may natanungan na po kami ng isda eh, goldfish, tatlo, 100. So ayan po. So dahil gustong gusto ni Jetjet, interesadong interesado siya. Hindi ko alam kung ano ang nagmo-motivate sa kanya para mag-alaga ng ganyan. Siguro po isa dun yung sa napapanood niya. Eh maganda na naman din po may inaalagaan siya eh, para tag dito, matututunan niya rin paano magsinop ng mga bagay at saka talagang mag-alaga. Sa kanya din po yan. So ayan pa lang ang meron kami. Dalawa pa lang. Actually kulang pa yung mga bato na yan. So ayan. So yung aquarium, hindi na kami bumili ng aquarium na glass. Ayan po yung aming ano. So hihintayin na lang po kung ano na nak.